Magkano yung ano? Ay, magkano yung singkamas?
120.
Ah, nagtinda kayo lang, nagtitinda dito? Ano yung anak mo?
Kapatid.
Ah, saan kayo umuwi dito? Ah, dyan, yan yung bukid niyan? Ay, sa sariling ano nyo? Ah, palay.
Hindi po, inaangkat po lang nila yan.
Ah, may asawa ka na?
Wala po.
Ah, Bisaya ka?
Hindi.
Taga rito talaga? Ah, kapatid mo? Yun lang pala yung pala. Ito lang yung paninda nyo araw-araw.
Ito po, meron pa po sa ilalim.
Ah, ilang taon ka na po?
Ang bukas ko po kasi 26.
26. Ay, hindi ka pa nag-asawa? Diyan na yung sa inyo, bukid. Ay, yan lang yung ano nyo. Medyo may edad na yung mga magulang nyo. May bigay ko sa iyo bugas. Bigyan ko kayo.
Bigas?
Oo. Meron, bibigay ko. Ha?
Bigas.
Diyan sa palay nyo?
Oo.
Hindi, bigyan ko kayo, tsaka konting pamerinda nyo. Isa kong charity vlogger. Namimigay. Ha?
Ano ba ang tinda nyo?
Hindi, bigay ko lang. Hindi ko benta.
Tingin ko na daw.
Bigas, diyan ka lang. Ito. Bigay ko.
Ako wala ko kasi. Gusto ko kasi
Oo.
Kailangan ko.
So, bigyan natin, mga ma'am sir, ng bigas yung nagtitinda ng singkamas dito sa highway po, kahit paano. Kapatid mo pala yan?
Opo.
Isa ako charity vlogger na mahirap na tumutulong sa katulad sa akin sa inyo mga mahirap, ha? Abutin mo to. Tatanggapin mo. Oo.
Ay, thank you po.
Tsaka may bigay ko sa iyo ng ano, pamerinda ng kapatid mo. Ah, saan ba rin?
Baon po kasi niya wala.
Kasi. Ha?
Ah, kuya.
Ha?
Baon niya po kasi wala.
Oh, para may pambaon, nag-aaral yung kapatid mo?
Opo.
O, tanggapin mo to. Ito lang yung ano, pagbalik ko, dagdagan natin ito. Binigyan natin ng pambaon sa kapatid mo.
Opo.
O, tsaka,
Tinutulungan ko po si nanay magtinda ng singkamas. Ako nagtitinda tapos si nanay ko.
Medyo may edad na nanay mo.
Opo, meron na rin.
Oo. So, binigyan natin, ma'am sir, ng ano, bigas at saka ano, pambaon dyan sa ano mo, kapatid.
Opo.
O, sige. Mag-ingat na lagi, magtitinda ng ano. Ito, mga paninda lang, ma'am sir, yung ano, singkamas araw-araw ka nagtitinda dito.
Opo, opo.
Oo. Yan, binigyan natin ng bigas po para may paano sila. At saka binigyan ko ng pambaon sa kapatid niya kasi nag-aaral daw.
Opo.
O, sige, mag-iingat na tayo dito sa highway kasi nandito lang kasi, ma'am sir, nagtinda sa ano, sa highway.
Opo.
Dito lang talaga. Oo, pagbalik ko bukas, dagdagan natin.
Kasi panggastos ko, tsaka Pambaon ng mga bata.
Oo. Oh. Mag-ingat lagi. Nandito na kami.
Apo.
Oh, sige, sige.
Salamat po.
Oh, walang anuman. Maraming salamat din.
Bye-bye po.
Eh.
Bye-bye po.
Oh, sige, sige. Maraming salamat.